Good afternoon, guys. Ito, meron naman po tayong ginagawa. At napagsama-sama na naman yung kasipagan ng mga kapitbahay. Dahil medyo masakit na sa paningin natin yung basura dito sa may kanto.
Yan po.
Pasok din ng trabaho.
Kasi medyo na nangangalingasaw na yung amoy niya.
Nakapagtrabaho din.
Reklamo na mahirap ang walang trabaho.
Kaya napag-usap-usapan na naman na tanggalin yung basura
Mahirap ng walang trabaho. Ito na. Nagawa rin tayong trabaho. Sa wakas.
para
Linis. Para sa ekonomiya.
gumanda na naman sa paningin ng ibang tao.
Para sa ikaganda ng lahat.
Ayun.
Ayan, nagtutulong-tulong po kami para maalis. Ayan, kanina ang dami po niyan. O, nakailang hakot na rin yung mga kasamahan ko niyan. Kaya medyo nabawasan na. Kaya ito, ang sarap talaga pag
Ken!
nagkakasama-sama.
Tawag mo si kuya mo.
Kung ba uh, pagsama-sama yung kasipagan. Dahil maraming nagagawa at mabilis matapos ang trabaho. Ito ay hindi lang sa amin, hindi lang para sa amin. Ito ay para sa lahat na nakatira dito sa atin. Kasi maalis na yung amoy niya, unang-una. Pangalawa, yung wala na tayong makikita dyan na basura na tambak.
Okay na yan.
Magiging malinis na yung kanto na yan
Yan, kasama yung tatlo eh.
Ha?
Kasama yung tatlo.
para yung mga dumadaan,
Sinama mo?
Kasama yun
hindi na tayo nagpupulaan na
Sinama mo si ano?
Oo, kasama yung tatlo.
parang basurahan yung kanto.
Edit na lang.
Maraming